Okay, ang video ito mga bro ay request ni Sir Alex Paroni. Ayan. Bali, ang sabi niya dito mga bro, bro, paano naman ang diagram ng 220 input at 110 output, 3 amperes? Ibig sabihin mga bro, yung sinasabi ni Sir ay 3 amperes na transformer. Kung ilan daw yung turns ng 220 input at output ng 110, kung ilang turns daw yun. Okay, pero bago ito mga bro ay intro muna tayo mga bro. Okay, bali may diagram tayo dito mga bro. Ayan. Ito yung diagram ng ating 3 amperes na transformer. Kung mapapansin nyo dito, meron siyang 0, 110, saka 220. Pero yung sabi ni sir, ang input niya daw ay 220. Tapos yung output niya ay 110. Ayun, yung kanyang output 110. Bale, ang tinatanong niya dito mga bro ay kung ilang ikot yung 220 niya at saka yung 110 niya. Ipapaliwanag natin yan mamaya pagka nakita natin ito dun sa ating record book. Okay. Bago natin talakayin ito mga bro, titingnan muna natin itong 3 amperes natin na transformer dun sa ating record book. Ayan. Bali, ilihis muna natin mga bro. Ayan. So, bali ito yung ating record book mga bro. At hahanapin natin yung ating 3 ampere dito. Ayan. So, hanapin natin. Meron tayong isang 3 ampere dito pero masyadong maliit yung kanyang wire. Yung isa. Yung kanyang primary ay number 30 at saka secondary. Pero hindi na magagamit yung kanyang secondary. Number 30. Masyadong maliit. Dito tayo sa kabila. Bali ito yung isang kuha natin, 3 ampere natin. I-focus natin. Ayan. Okay, bali ito yung 3 ampere natin mga bro. Ayan.
So, ang kanyang primary ay number 24. Bali, primary lang mga bro ang magagamit natin dito. Hindi na magagamit yung kanyang secondary. Malalaman ninyo mamaya dun sa ating diagram. Okay, bali ang sukat ng kanyang core ay yung sa kanyang center leg 1 in 1/8 by 1 in 3/4 yung kanyang core, yung kapal ng kanyang core. Walang nakalagay dito kung ilang sukat yung kanyang, ilan yung lapad ng kanyang core. Ayan, bali 108 watts. Ayan. Tapos ang kanyang number of turns sa kanyang primary, yung kanyang 220 ay 924. Ayan. Okay. Balik tayo sa ating diagram mga bro para maituro ko na kay sir. Siya yung nag-request dito ay. Kay sir muna natin. So balik tayo sa ating diagram mga bro. Ayan, share ko na kay sir. At hindi lang kay sir, pati na rin sa mga ibang natin, viewers natin, para ma-share din natin. Okay, dito yung ating input mga bro, 0 to 20. Ayan. Ang magiging turns natin dito, ang kabuuan nito sa 0 to 20 natin ay 924 na ikot. Pwedeng lagyan ng allowance isa hanggang dalawa na ikot. So, pwede nating sobran yun, yung 924. Okay, ngayon naman yung 924 na yun ay i-divide natin sa dalawa. Hahatiin natin yun. Pag hinati natin mga bro yung 924, ang kalahati nun ay 462. Ayan, kumbaga magre-rewind tayo. Simula dito sa 0, ayan. Re-rewind natin. Tapos abot dito sa ating 110. Bali 462. Ayan. Di maglalabas tayo dito ng center tap natin. Tapos itutuloy natin ulit. Yan, hanggang sa makarating tayo dito sa 220.
Simula dito sa 110 natin, 462 ulit. Kaya ang total niya sa 0 hanggang sa 220, 924. Ito yung ating input papunta sa kuryente. Ayan. So sa kanyang output naman mga bro, ayan o. Sa kanyang output, dito tayo kukuha sa 0. Ayan o. Ayun. Yun yung ating 0 sa ating secondary. Pinaka-output natin, 110. Tapos yung 110 natin dito sa gitna, dito tayo kukuha. Ayan o. Ayan, hindi siya connected. Yung ganitong sign, hindi connected. Ayun. Ayan siya. Bali, 0, 110. Ayan. Ganyan lang mga bro ang kuwan, bali naka-center tap lang siya dito. Kasi pagka ganyan, halimbawa nag-wind tayo ng 924 tapos magpapatong tayo ulit ng halimbawa yung kalahati nito ay 462, magpapatong tayo ulit na ganun. Hindi nakakasya mga bro, mapupuno na yung ating EI core. Kaya ganyan ang nangyari. Naka-center tap lang siya. Ayan. Parang sa fish shaker din dun sa primary type, parang ganito rin yun ang nangyari dun sa primary type na fish shaker. Ayan. Okay, ganyan lang mga bro yung kwan. Lalong lalo na kay Sir Alex Paroni. Ayan. Ganyan yung diagram bro ng kwan natin 3 amperes na transformer at kung ilan yung ikot ng 0 220 saka yung ikot ng 0 110. Ayan. Ayan. Ganyan lang. Sana ay naunawaan ni Sir itong ating video sa kanyang katanungan. Okay. Sir Alex Paroni, sana ay nasagot natin yung katanungan nyo, sir. Maraming salamat sa inyo at nagkaroon na naman tayo ng video ganito. Okay. Maraming salamat ulit mga bro sa inyong panonood. Hanggang dito na naman muli at kita-kita ulit tayo sa susunod na mga video ni Larrytech.